Uy, sandali! Sino to? Uy! Puti. Parang babae yata ito. Uy! Uy! Diyos ko! Oh, oh, ay, sino ka? Bakit? Ay, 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 oh, Magapla! Uy! Uy! Diyos ko! Tay! Oh, ah, wag! Sige! Mm, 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 Ikaw ah? Mm, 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 ah. Matagal natin masiguro. Ah, ah, bakit ka tumakbo? Ay ko! Bakit ka? Ha? Hello mga idol, it's me again, Choy Enato Ghost Hunter. So welcome back naman po dito po sa ating munting channel. So for today's vlog natin ay mag-update tayo ulit, no? So balikan natin yung babae na may kinakasamang lalaki na talagang inatake ako. So kumpirmadong aswang. Kahit araw mga idol, nagpapakita na sila. Kaya samahan nyo ako ha. Papasok tayo dito sa ano, dito sa, sa aking likuran. Sobrang naka, nakakatakot pero siyempre patuloy pa rin tayo sa ating pag-vlog. At siyempre mga idol, sa lahat ng na, nanonood ngayon na hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo. At siyempre huwag kalimutan i-click ninyo ang bell button para palagi po kayong updated sa lahat ng mga bago nating mga upload. Kaya samahan nyo na ako at sana po panoorin nyo ang video na to hanggang dulo. So tara na, let's go! So ayan mga idol, no? Balik tayo ulit dito. So sana sa vlog na to, sa araw na to, may makita tayo para sa inyo to. Kaya samahan nyo ako. Ayan. So sa ngayon po mga idol, medyo mahina po yung mga views natin. Hindi ko alam kung bakit. Baka hindi nyo nagustuhan yung content ko, yung mga vlog natin. Pero kayo na po bahala kung manood kayo o sa hindi. Basta sa lahat ng sumuporta sa akin, sa lahat ng nanonood ngayon, maraming maraming salamat. Samahan niyo po ako hanggang sa dulo sa video na to. At huwag kalimutan mga idol, no? Mag-subscribe kayo at i-click niyo ang bell button para kung meron man tayong mga bagong upload, ma-update kayo. Tara, samahan niyo na ako. Dito tayo ngayon. Uy. Uy. Hala. Uy. Takot dyan sa ano.
Laking lupa na yan. Parang may ahas. So ngayon mga idol, akyat tayo dito. Sobrang tahimik talaga. Dito mga idol, nakapunta na tayo dito, no? Nung, nung, nung nakaraang mga vlog natin. So ngayon, balikan natin kasi dadaan tayo. Ano yun? Ano yun? Parang may humawak sa akin. Banda dito. Tabi-tabi, tabi-tabi po. Uy. Parang may napansin ako dito. Dito ba? Uy! Uy! Ano yan? Sino yan? Sino yan? May nakaputi yata. Nagtatago doon, oh. Ala. Sino yan? Uy! Bakit? Ala! Sino ka? Sino to? Bakit parang galit na galit to? Sino kaya?
Lah. Sino ka? Mga idol, oh. Bato, lah. Bakit ka nandito? At parang, bakit ka galit na galit? Uy, sandali! Sino to? Uy! Nakaputi. Parang babae yata ito. Hala, sandali lang. Uy, sandali lang. Kung sino ka man. Kinakausap pa kita. Takit ka umalis. Ano bang nangyari sa'yo? Ha? Bakit ka galit na galit? Sino ka? At bakit ka nandito sa nakakatakot na lugar? Ha? Ha? Bakit hindi ka sumasagot? Ha? Uy! Uy! Diyos ko! Oh, oh, ay, sino ka? Bakit? Ay, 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 oh, ha? Oh. Bakit mo ko inatake? Aswang ka? Ha? Bakit mo ko inatake? Ha? Hmm. Sana siya. Hala. Huwag ka magtago. Ha? At bakit ka nagpapakita sa akin kahit araw ngayon nagpapakita ka? At bakit mo ako inaatake? Wala naman akong atraso sa iyo, ah. Sino ka ba? Sir Patris Benedicticus Sancarasit Mihilux Sondraco Sit Mihidox Vaderituru Satana Nanggong Sodivina Sansa Malakwelevas Epsi Binina Bibas. Mm. Mm. Ha? Wala. Sino kaya ito mga idol? Oh? Parang sino kaya yun? Bakit hindi siya makaano sa akin? Maka, makatingin? Parang kakaiba siya. Parang babae ba yun o hindi? Sino kaya yun?
Parang bago lang to ah. At kakaiba yung buhok niya. Hindi kagaya nung ma... Hindi naman mahaba ang kanyang buhok at iba yung kulay. Nandito siya. Huwag kang magtago. Ay! Ah, ah, sino ka? Sabi mati ka tatay sa likod eh. Saan na siya? Ang bilis na wala. Baka nandito. Saan na kaya siya nagpunta? Hindi ko na siya mahanap dito. Napakabilis niya magtago mga idol. Hindi basta-basta yun. At parang kakaiba siya. Parang may kapangyarihan siyang tagulilong ba. At ngayon ko lang siya na-encounter. Hindi yung babaeng na ano, ordinaryo. Saan kaya siya napunta? Baka nandito. Uy! Ulo! Ayan! Ayan o! Gumagapla! Uy! Uy! Diyos ko! Ay! Ah, wag! Sige! Mm, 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 sige. Mm. Ikaw ah? Mm, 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 ah. Sabi natin kita tayo sa likod. Ay! Ah, bakit ka tumakbo? Ay ko! Bakit ka? Ha? Napakabilis niya at napakalakas niya mga idol. Muntik ka na. Muntik na masira ang kamera ko ah. Ayan siya oh. Santa Patris Benedicticus Sancraset Milox Dracoset Milox Vadiri Tru Satana Nanggamso di mana Sansa Malakwalevas Ipse Bininabibas. Ka magtago dyan. Ah. Huh? Hala. Uy. Ang bilis mawala. So yun mga idol, kakaiba itong na-encounter ko ngayon. Iba sana yung pupuntahan natin kasi yung babae yung ina-update natin at saka yung lalaki. Pero ito, kakaiba to at yung buhok niya kakaiba din. Iba sana yung na-encounter natin na babae. Oh, baka may bago na namang nahawaan ba ng pagka ano dito. Buti na lang pumunta tayo dito at nag-update. Buti na lang din araw kasi kapag gabi, delikado.
Saan kaya siya napunta? Alam ko na dito lang sa malapit eh. Napakabilis na magtago sa mga dahon ng mga saging at hindi ko siya makikita para may kapangyarihan siyang tagulilong. Kakaiba talaga. Pinagpapawisan ako. Parang iba itong na-encounter ko. Subukan natin dito. Baka nandito lang. Hindi natin hayaan makatakas.